another blow, not a blow, blow. Good fans. Hello, mga idol. It's not a blow, blow. Good fans. <laughs> Sabi ni Bobby Pacquiao, mga idol. Panoorin natin ang laban na ito, mga idol. Bigyan natin ng reaction video itong laban ni Bobby Pacquiao. Laban kay Hector Velasquez, mga idol. Na laging tinatamaan sa ibaba. <laughs> Grabe itong si Pasaway talaga itong si Bobby Pacquiao, mga idol kung gaano kagaling itong si Manny Pacquiao makipaglaban ito naman si uh, Bobby Pacquiao ay eh. <laughs> balasubas makipaglaban sa boxing okay panoorin natin mga idol ang video na ito Okay, na mga Good fans. Ang natapatawag sa sagot blow. sa isang interview na ito Ay nanggaling sa kapatid ni Manny Pacquiao Na si Bobby Pacquiao Good fans. Kalaban niya dito si Hector Velasquez Nauna na itong nakalaban ng kanyang kapatid na si Manny Para sa bakanteng WBC International Super Featherweight title noong 2005 Subscribe nyo mga idol Joey Boy Boxing TV Marami mga video niya mga idol Okay go Nabigo nga itong makuha ang titulo laban kay Pacman dahil sa loob lang ng anim na round ay natapos na agad ang laban. Mata pa itong si, ano, si Manny Pacquiao dito. lakas pa to sobra. lamang ang nakalipas at ang kapatid naman ni Manny na si Bobby ang kanyang nakalaban para subukang kunin ang WBC Continental America Super Featherweight title. Bago palang magsimula ang laban kung saan nagpapaliwanag pa ng rules ang referee na si Kenny Bayles ay nakataas nato, nato, na ang kamay referee yung kamay na nasa taas na Nakayoko pa ito at tila hindi nakikinig sa mga sinasabi ng referee Sa pa lamang ay nakatama na ito agad ng isang matinding kanan na hook na kinagulat naman itong si Velasquez at na -out balance na muntikang pa nitong ikabagsak Napatras na nga itong si Velasquez sa gulat at dumistansya muna dahil sa natamu niyang suntok hindi naman ito tinigilan ni Bobby kasi naman talaga na ang pagkakataon at sinundan pa ng mga malalakas na suntok ngunit ang huling suntok sa kanyang kombinasyon ay medyo malanim ang tinamaan. Nawapningan nga ito ng referee at sinabihan na taasan ng suntok. You, man, Natapos ang unang round na lamang itong si Bobby at sumunod na round naman ay nagpapakita na ng onting gulang itong si Bobby. Noong nagclinch nga ang dalawa ay pasimple nitong binabatukan si Velasquez. at bumitaw na naman ng isang low blow ngunit hindi ito nakita ng referee. Nagpatuloy pa nga ang laban at inulit na naman ang pagsuntok sa bato kay Velasquez na siya din namang agad gumanti. Ang ito mag, uh, na si ito Pacquiao. ng referee at pinagsabihan ng dalawa. na warningan nga sila na huwag sa likod ng ulo patamain ng suntok. ng nito. No, no rough stuff, ito si ay Pacquiao. Ang uh, uh, si, eh, si Pacquiao. maglaro si Bobby Pacquiao. Ngunit gaya nga na ng unang round ay may naliligaw ng mga suntok na masyadong mababa. Kaya nasabihan na naman ito ng referee umpisa sa pangalang ng round 3 hmm. ay nagulat ang lahat sa matinding uppercut na binitawan ito na nakapagpatumba kay Velasquez para magbilangan ng referee uppercut lakas niya grabe okay. sabay tulak eh. Five, six, seven, okay? Kaya natumba, tinulak eh. <laughs> Sumugod nga agad itong si Bobby dahil sa pagkaakala kaya na nitong patumbahin ng kalaban. Ngunit bigo ito at nabawian ng matinding suntok ng kanyang kalaban. Oh, Muntik na! si Bobby At hindi matumbaw. natapos ang mga low blow nitong si Bobby. Kaya nabigyan na ito ng referee ng hard warning. Ito na yung ah, na naman ni Bobby yung, yung mga niya. pa din ang mga suntok niya. itong si Bobby. Pero hindi pa din natigil ang mga hmm, low, low, blow, low blow <laughs> Gusto sanang itigil muna ng referee ang laban. Ngunit nakikipagpalitan din itong si Velasquez. Ganda mm -hmm. sana itong maglaro, kaso ano lang. At dahil ayaw pa din itaas nitong si Bobby ang kanyang mga suntok, napilita na ang referee na nabigyan ng detaction itong sa score itong si Bobby. And this is going to negate the negative point. Nagpatuloy nga ang laban na tila wala talagang balak tumigil nitong si Bobby sa paglo-low blow sa round 5 muli na naman siyang nagpakawala sa mga nananahimik na, na itlog nitong si Velasquez dahilan para bumagsak ito Teknik niya <laughs> to siguro para magumbay yung kalaban Iyah na si ano eh five five no, Velasquez <laughs> <Five minutes>. <laughs> <laughs> <Five minutes>. <laughs> <laughs> Basag na yung itlog, Keep up. itlog niya eh Keep All right. Sa round 6 naman ay tila hindi Party pa din na. natututo itong si Bobby dahil patuloy pa din ang mga chip shot nito kay Velasquez. Napipikon na nga itong si Velasquez kaya bumabawi din ito kay Bobby ng gulang. Stop. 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 Sa 7 round naman ay nagtamo ng bukol sa kanang noo itong si Bobby dahil sa isang headbutt. Yeah. Sabi nga ng komentator para nga daw itong golf ball na nilagay golf sa ulo ni Bobby dahil sa sobrang laki nito. Nagpalitan naman ng matitinding suntok ang dalawa sa 8th round. Tila nagpapatibayan nga lang itong dalawa na sinasalo lang ang mga suntok hanggang sa matira na lang ang huling nakatayo. <laughs> yung eh. It's not like never been Pero matibay. Tell okay, you man, this resilience in this fight. Mm, I'm on, and I'm say it Munti ka na ngang disqualify itong si Bobby noong 9th round kung saan ni low blow na naman niya itong si Velasquez kahit <laughs> Wala, sa laki ng mata nito makaka... referee na si Skip Bayless ay hindi na ito nakita na sa kanyang ang si Velazquez. ang low blow Ayan na naman <laughs> oh, That looked like the final low blow there by Pacquiao bago nga matapos ang round 9 na itila nagpakawala na naman ng low blow itong si Bobby. It's there. Uy, uh, yun naman, no? Napatras nga ng so, maigi you know, itong si Velasquez sa sakit. Akala nga nito ang sinabi eh. ay pati tigilin laban. Eh. Kaya naglakad na siya sa kanyang corner. Ngunit hindi na naman ito nakita ng referee oh. kaya ay pinagpatuloy na lang ang laban. Pero hindi ito narinig ng si Bobby. Kaya sumugod agad itong si Velasquez habang nakatalikod si Bobby. <laughs> At binigyan ng ano matinding suntok sa mga. Pero pinigilan din ito ni Bayless kaya naiwasan na mapuruhan itong si Bobby. There it is. Now we didn't see the punch there. <laughs>

Kahit nga mga komentator ay parang gusto na itong i-disqualify dahil halos kada round na lang itong ginagawa ni Bobby. I do that. They just I na mga itong si Pacquiao kung sa suntukan lang ang labanan pero nakakasira nga itong mga ginagawang low blow ah, ni Bobby. Malakas sana itong si, ano, si Bobby Pacquiao kung sa suntukan ng kaso. ng tigas ng ulo pag sinasabihan. Nakatama nga ito ng solid na sa 11th round na sinang ayunan din ng mga komentator. Pacquiao, left hand. Umabot na nga na parang nagre-wrestling na itong dalawa <laughs> sa ring At hindi pa din maiwasan itong si Bobby ang kanyang pagbira sa ilalim ni Velasquez na naman. At hindi na ito pinalampas ni Kenny Velez Kaya tuloy na, na. itong dinisqualify at tinigil na ang laban Namilipit nga itong Hiyan si Velasquez no, sa sobrang Velasquez, so. sakit gusto the judges yep. at tinatanong siguro nito sa Kalana. kanyang trainer kung magkakaanak pa ito wala <laughs> <Basag> na din na basak kung titignan sa mga scorecard ng mga judge lamang sana itong si Bobby kahit pa napakarami nitong mga minus dahil sa low blow Nathan Palmer had Pacquiao up by two points, Chuck Jampa had Pacquiao up by one point, 94-93, and CJ Ross had Velasquez ahead by a point, 94-93. At nung ini-interview nga itong si Bobby Pacquiao ay ito nga ang mga sagot niya. Did low blows? Were you upset with the referee? Did you think that he was wrong? <laughs> no, I'm not a blow, not a blow-blow. Hindi huh? nga <laughs> blow-blow. Good pants. What? <laughs> you know, you, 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 was a replay? Mingi pa ng replay. Do you think that's not a low blow? No. No, uh, hindi yung blow-blow. Bobby Pacquiao indicating that hindi the punch blow, was a little yun. bit higher. It actually looked like it hit him underneath the cup. It's not a blow, not a blow, blow. blow so you blow. feel like you weren't treated fairly here tonight? Yeah, I feel good, but the decision oh. is not in your Setingin ba mga idol? It's not a blow, blow ba? <laughs> it's not a blow, blow man. blow, oh. <laughs> blow. <laughs> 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 was trying to argue that was that level. was under the protector. <laughs> <laughs> It's not on the low. blow? Not a blow blow. It's not a blow blow? Hmm. Mm. Good pants. Hmm. Hmm. Good pants. <laughs> oh, I'm not a blow. Not a uh, blow blow. <laughs> good pants. Okay, just go aku It's okay. not a blow? Not a blow. Di terlebih jenatin mengaidol, hindi na, hindi yun blue blow, blow ah. Ha. Good fans yun. Okay mga idol, hanggang dito lang yung video natin. Maraming salamat sa panunood nyo. Grabe sumakit yung ulo ko dito. <laughs> Thank you.